Yan. Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat dyan. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, muli kong babalikan yung <clears throat> bahay ng bahay ng mangkukulam mga idol na may nakatirang dayong aswang. Kasi mga idol, kumakalat doon sa amin mga idol na isang setenta y uno anyos na matandang lalaki na may-ari ng kalabaw biglang inatake. Ngayon lang mga idol. So kaya pinuntahan ko dito at <clears throat> hanapin yung aswang kasi nasaksak ng matandang lalaki mga idol yung aswang na umatake sa kanya. Kaya lang naiwan yung kalabaw dito sa area. Saka muli kong babalikan to para hanapin ang <clears throat> nasaksak niyang aswang at saka yung kalabaw niya kunin ko dito. Buti na lang may kaalaman yung matandang lalaki. Yun guys, parang may usok. Yun guys, nakita niyo may usok na dumadaan sa kamera ko. So yun guys, sabay niyo kami, sabayan niyo ako dito ngayon sa area kasi ako lang mag-isa, wala si Idol Dongs. Kasi emergency tong lakad na to, hindi ko na paalam sa kanya. So <clears throat> tara, sabay niyo ako. I-explore natin tong area at hanapin yung nasaksak na aswang. So yun guys, umpisahan ko na. So dito ako ano, dito ako sa malayo magsimula para makapag <clears throat> prepare tayo. Guys, hanapin natin tong kalabaw ng matanda dito para ating ma-rescue at mabigay sa kanya. Baka ano tong kalabaw dito, lalapain ng aswang. Naiwan daw niya dito. Hindi blurred yung camera ko. Bakod muna ako para safety.
Yes, yan siguro yung kalabaw. Yan. Yan yung kalabaw ng matanda. So ngayong gabi siya inatake. Dumaan kasi siya dito sa ano, may daanan kasi dito. Diyan sa taas. Dumaan siya da. May dalang kalabaw. Bigla siyang ano, bigla siyang hinarangan at inatake ng sabi niya aswang daw. So yun guys, yun yung nakita namin dito ni Idol Dongs. Yan na yung mga kalabaw niya. Buti na lang wala pang nangyari. Kasi parang tahimik yung ano, buong paligid. Napatay kasi kaya siya ng matandang lalaki. Napatay kaya yung aswang na yun. Kaya wala nang ano, tahimik na. Wala na siguro dito yung aswang. Baka napatay na.
Guys, tahimik na tong <clears throat> buong paligid. Yes, yan na yung kubo. Bahay ng dating mangkukulam. Natitirahan na ng dayong aswang. Sana kaya yun? Sana nandito lang yun siya. Ah, nagkanag umaak eh. Ang daming mga gat guys. <clears throat> Ayun guys. Ano yun? Ano? Kaya yun? Yung mga, yan na yung mga niyog. Hindi na na ano, hindi na na kupra ng may-ari. Purwisyo tong dayong aswang na to. Ano yun? Yes, may nakita ko sa puno ng niyog na may malaking mata.
Narinig nyo yun guys. Yun guys, baka magtaka kayo na may ano, huminto sa video ko na storage full kasi ito. May ano, pumi, mag, kung sa Bisaya, nagpilit-pilit. Guys, narinig nyo. Parang nasa loob. Yan! Basta, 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 basta. Yan guys. Yan, hindi yun yung nakita namin dito. Iba yung nakikita namin. Kalma lang, kalma. Basta, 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 basta. Si, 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 si. Guys, siya yung sugatan. Ginagamot niya yung sarili niya. Guys, parang siyang babaeng aswang. Yan, pumasok siya. Hasta, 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 hasta. Guys. Guys. Tumakbo siya.
Tabangan lang tika. Ay, nagsukol. Hasta, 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 hasta. Guys, delikado tayo dyan. Kasi napaka... Ano, oh. Tapos babalik tayo dun sa loob ng bahay. Baka may kasama siya. Siya kaya yung nasaksak o ano. Parang ano, parang mo hawak-hawak niya yung kanyang <clears throat> tiyan. Oh, hindi yun. Hindi yun ang nakita namin dito. Iba yun. Guys, may kasama pala siya dito. Guys. Babalik tayo dito sa loob. Pasukin na natin. Baka may kasama siya dito. Hindi natin siya masundan doon sa <clears throat> doon sa damuhan kasi napaka ano, napakaraming damo. Guys, may balahibo ng manok oh. May mga balahibo ng manok, manok pala yung kinakain niya. Oh. Balahibo ng manok. Yun na. At saka nandito pa oh. Parang bago pa to.
Mag-asawang aswang siguro yung dayo dito. Nasaan na kaya yung isa? So guys, kukunin natin yung kalabaw kasi yun ang <clears throat> pakay din natin dito. Re-rescuehin natin yung kalabaw, baka makain niya. Guys, wala na, tahimik na. Wala na siya dito. So yun guys, siya siguro yung ano, siya siguro yung nasaksak ng matandang lalaki na may-ari ng kalabaw. Wala na siya dito, umalis na. Balak pa naman, balak ko pa naman tulungan siya. Guys, wala na. Kukunin ko na lang yung kalabaw at ibigay sa may-ari. Sip, para safety na yung kalabaw niya. Hindi na malapa ng <clears throat> aswang na yun. So yun guys, hanggang dito lang tong video na to. Kukunin ko pa yung kabaw at isasauli ko sa may-ari. Hindi na ako mag, ano, hindi ko na i-video kung paano kunin yung kalabaw kasi hindi ako makapag, ano, kung may hawak akong kamera baka bigla akong aatakihin. Kaya hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat din sa suporta nyo sa YouTube channel ko, Jun Ghost Hunter. So, yun guys.
So dito pa siya. So magpapaalam na ako sa inyo. Hanggang dito lang to.